Ang Pilipinas ay isa sa maituturing na Kristiyanong bansa. Ayon sa pag-aaral ng isang website na Lifeway Research noong two thousand fifteen, panglima ang bansa sa may pinakamalaking populasyon ng Kristyanismo sa buong mundo na hindi bababa sa siyamnapu't apat na milyon. Nakamamangha, hindi ba? Ngunit ano nga ba ang paniniwala ng mga Pilipino bago ang Kristyanismo? Tara, alamin natin. Ilang daang taon na ang nakalipas, ang Pilipinas ay mayaman sa mga paganong paniniwala, mga panteon o templo ng mga Diyos, espiritu, mga nilalang na nagbabantay sa mga ilog, bukirin, puno, bundok, gubat at mga bahay. Ang bathala na siyang pinaniniwalaang lumikha ng mundo at tao ay mas mataas sa lahat ng mga Diyos at espiritu. Sa kabilang banda, ang regular na paghahandog at pananalangin ang siyang iniaalay bilang kapalit ng kanilang mga kahilingan at kapangyarihan. Ang sinumang may kapangyarihang manggamot, tumawag ng espiritu at gumawa ng mga ritual ay pinahahalagahan sa kanilang bayan. Ilan sa kanila ay ang mga babaylan, mangkukulam, albularyo, at may kakaibang kapangyarihan tulad ng anting-anting. Sa kasagsagan nito, ang grasya ng Panginoon ay parang maamong ibon na dumapo sa Pilipinas. Ito ang Kristyanismo. Sa pangunguna ni Miguel Lopez de Legazpi, ika-isang libot limang daan at animnapu't limang taon. Sa mas maagang panahon, taong isang libot tatlong daan at limampung taon, ang Islam ay kumalat na sa hilagang bahagi ng Pilipinas mula sa Indonesia. Sa pagdating ng mga Kastila, ikalabing-anim na siglo, nakuha nila ang kontrol ng Luzon at Visayas. Subalit nanatiling matatag ang mga Muslim sa parte ng Mindanao at Sulu. Hindi nagtagal, ang malaking bahagi ng arkipelago ng Pilipinas ay tuluyan ng yumakap sa Katolisismo. Sa pamamagitan ng misa, mga imahen, panalangin, at masasayang kapistahan ay nahikayat ang mga tao. Ang simbahan na matatagpuan sa gitna ng plaza ay naging sentro ng buhay sa bayan. Ang mga misa, binyag, kumpisal, libing, at kasal ay nagbigay ritmo sa nakasasawang araw-araw na pamumuhay. Ang kalendaryo ng simbahan ang nagtakda ng takbo at sigla ng pang-araw-araw na buhay ayon sa mga kapistahan at liturhikal na panahon.
Makalipas ang apat na raang taon, ang Kristyanismo ay namamayagpag na sa Pilipinas. Ang Katolisismo ay nagkaroon ng malaking papel upang mamulat ang Pilipino sa teolohikal na pangunawa sa Diyos. Sa mga panahong iyon, nagtagumpay man ang mga ito sa pagbibinyag ng maraming Pinoy sa panibagong relihiyon, ang katutubong paniniwala ay nanatili pa rin sa maraming Pilipino. Sa kagustuhan ng mga magsasaka na magkaroon ng masaganang ani, may mga ritual pa rin silang isinasagawa. Sa kasalukuyan, nakamit man natin ang mataas na bilang ng mga Kristiyano sa Pilipinas, nakagapos pa rin tayo sa paniniwala ng nakaraan. Ang mga pamahiin na hango sa katuruan ng mga babaylan, albularyo, mangtatawas, at mga may kakaibang kapangyarihan ay patuloy na nagbibigay impluwensya sa ating buhay. Magmula sa ating pagsilang, ang mga kontrausog o balis, sa mga pampaswerte, pagkausap sa mga kaluluwa ng mga yumao sa pamamagitan ng mga sanib o sapi, pagpapadugo sa tuwing magpapatayo ng mga imprastruktura, pagkonsulta sa mga albularyo, mangkukulam, pag-aalaga at pag-aalay sa mga duwende at ibang nilalang. At maging sa oras ng kamatayan, ang mga pamahiin ay nakayakap sa atin. Ang mga paniniwalang ito ay hamon pa rin sa ating simbahan. Sa mahigit limang daang taon na ang nagdaan, hirap pa rin tayo sa pagtalikod sa nakaraan at pagharap sa grasya ng Diyos. Bagamat buong pwersa ang kanilang ginagawang paraan sa katekismo, nagkukulang pa rin sa pagpapaliwanag ng tunay na katuruan ng simbahan. Napahaba na po ang ating kwentuhan sa ibang araw naman. Maraming salamat.